What's up, Mommy?
And me!
Samahan niyo kami ni Bella sa aming A Day in My Life dito sa probinsya.
Ngayong
Ngayong araw, almusal namin ni Bella, Monay at kape.
on
Monay is life, mga kamami and me. Ito din ba kayo kapag kumakain kayo ng Monay?
ganito pinipiga
Piga-piga muna bago kainin. Parang ginagawa ni Bella.
parang
Parang mata nga daw sabi ni Bella, bullseye ba? Pagkatapos kakainin. Si Bella ininom yung kape ko.
sin minsan
Minsan lang naman kaya sige pinainom ko na.
sarap
Sarap na sarap nga siya magkape. Mas magandang inumin niya sa umaga yung gatas.
tinas
Tinatanong ko siya kung gusto niya maggatas, ayaw niya daw. Habang hinihintay ko nga na maubos niya yung tinapay at yung kape, labing-labing muna kami dito.
naglabing
Hinaplos-haplos ko muna yung buhok niya, niyakap-yakap ko muna siya.
ganarn
Kinakausap ko rin siya kung anong gagawin niya.
da
Dahil maya-maya nga ay maglilinis ako sa labas.
bas
Bago nga ako maglinis sa labas, inasikaso ko nga muna itong mga damit dito.
tinalian
Tinalian ko muna yung buhok ko dahil ang aga-aga, ang init-init.
pawis
Pawis na nga ako sa mga oras na to, mga kamami and me.
o
Siya, ayusin ko muna ito at ilalagay ko sa aparador. Yung damit ni Bella sa Durabox.
yung pagkas
Katapos nagsuot na ako ng sweater at saka sombrero.
naghahanda
Handa na nga ako para pumunta na sa bukid.
es
Este, dyan lang pala sa mga damuhan.
nagsuot
Suot rin si Bella ng sombrero dahil gusto niya ngang sumama.
nakarating
Karating na nga kami dito sa may damuhan. Dito lang banda sa loob ng bakuran namin.
hindi
Hindi ka na lalabas, dito lang talaga sa loob. Sabihin ko sa inyo mga kamami and me, hindi ko nga pala na-sprayan dito. May araw na nag-spray ako, na vlog ko yon. Sana napanood nyo yon. Hindi ko nga na-sprayan dito banda.
hindi kaya
Kaya ayan yung mga damo, buhay na buhay.
mali
Lilinisan ko rin to dito paunti-unti. Sprayan ko na lang sa susunod.
first
Time ko rin kasi mag-spray mga kamami and me. Nalinis ko nga itong lugar na ito na nag-aalagubat na.
pagkatapos
Katapos ko rito, lumipat naman ako sa kabilang side.
dito
Dito na nga ako lumipat mga kamami and me.
yung
Bakod nga namin dito ay nagsitumbahan na.
hindi
Hindi na sila kumapit sa lupa.
inayos
Ayos ko nga, nilagay ko na sa may lata.
tapos pan asawa
Tapos nilagyan ko ng pabigat. Samantala lang naman. Asawa ko na lang mag-aayos pag uwi niya. Tinali ko nga yung bakod dito sa may puno para hindi basta-basta magiba.
para inayos
Ayos ko na rin yung natumba dito.
gaya
Gaya ng sinabi ko, pansamantala lang naman, yung asawa ko na ang bahala dyan. Sa ngayon, ganyan muna, naayos ko na rin.
sa pinulot
Pulot ko nga lang sa tabi-tabi yung pinangposte ko. Sa wakas, natapos na ako.
sa naupo
Upo muna ako para magpahinga.
tanggal
Tanggal ko na yung sombrero ko at saka yung jacket.
si Bella
Bella, binigyan ako ng tubig kahit hindi ko sinabi.
thank you Bella
Tanggal ang pagod kapag ganito nga naman.
pinakuha
Kuha ko yung phone stand kay Bella para mag-TikTok muna kami.
pawala
Wala nang pagod. Tanghalian na, nagsaing na ako, nag-asikaso na ako ng uulamin namin.
naghimay kumulo
Himay ako ng malunggay. Kulo na yung tubig, nilagay ko na yung sibuyas, luya at kamatis.
naglagay
Naglagay na rin ako ng Magic Sarap, pampalasa, naglagay na rin ako ng paminta.
nilagyan pagkatapos
Lagyan ko na rin ng asin. Tapos nilagay ko na yung galunggong isda. Niluto ko na yung 4 na piraso na naiwan sa freezer.
Basta
Sa isda, mabilis lang maluto. Kulong-kulo na yung isda, nilagay ko na yung malunggay.
naluto
Luto na rin pala yung sinaing kong kanin.
nakapag
Pagsandok na ako, kakain na kami ni Bella.
yung
Kanin ni Bella, nilagyan ko ng sabaw.
kumain
Kain na rin ako, ang init ng kanin.
habang
Kumakain kami, hinihimayan ko ng isda si Bella.
pinaliguan
Pinaliguan ko muna si Bella bago ako naghugas ng pinagkainan namin.
Lord
Maraming maraming salamat po sa araw na ito.
o siya.
Siya, bukas ulit.
Bye-bye.